Ito ay isang karanasang hindi malilimutan na nais naming ulitin araw-araw. Dahil hindi pa namin nararamdaman ang kaligayahang tulad na ngayon. Dati masaya na kami dahil napapanood namin siya sa kamera at iba pa. Pero ngayon, sa personal, nararamdaman namin ang emosyon na hindi maipaliwanag ng mga salita. Kaya nagpapasalamat kami sa Diyos sa pagkakaroon ng isang mangangaral tulad ni kapatid na Daniel.
Kapatid, isang milyong salamat sa Diyos dahil sa pagpapahintulot niya sa akin na makilala ang isang kapatiran na nagkakaisa at puno ng pag-ibig. Para sa akin, ito ay isang nakamamanghang karanasan. Talagang nakamamangha. Hindi ko inakala na mayroong isang kongregasyon at kapatiran na kasing nagkakaisa tulad nito.
Proud ako dahil itinuro sa atin na tayo ay isang bayang organisado. Hindi ito imbento lamang. At gayon din ang mga aral na itinuturo sa atin ng kapatid na Daniel ay nagbibigay ikatitibay sa buong kapatiran. Ang mga ito ay malinaw at nakakapagpatibay. Lubos akong kumbinsido, sobrang kumbinsido sa kanyang mga aral na itinuturo. Ang pagdating at pagbisita at makasama siya ng personal ay talagang nakakaantig. Sobrang saya ko talaga.
Ako'y labis na natuwa at napakasaya ko dahil muli kong nakita si Kuya Daniel at nayakap ko siya. Tunay kong naramdaman ang pag-ibig kapag siya ay nasa harapan natin at nangangaral. Nararamdaman ko ang taos-pusong pag-ibig na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan niya. At salamat sa Diyos at nakilala natin ang isang kapatirang napakaganda na ipinapakita ang pag-ibig hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi pati na rin sa gawa. Sa puso ko, sobrang proud ako na magkaroon ng mga kapatid na tulad ng MCGI. Maraming salamat sa Diyos.
Maraming salamat sa Diyos sa pagkakataong makita si kapatid na Daniel na muli. Salamat sa Diyos dahil pinagkalooban niya tayo ng isang tapat na mangangaral na hindi lamang nagtuturo tulad ng sinabi ko noon, hindi lamang sa mga salita kundi sa pamamagitan ng pisikal na halimbawa. Laging unang ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya at gaya ng salitang sinasabi, ibinibigay niya ang lahat, pati na rin ang kanyang sarili, Upang hindi lamang ang mga kapatid, kundi maging ang ating mga kapwa na bagaman hindi sila bahagi ng iglesia, ay maramdaman nila ang pag-ibig na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ni kapatid na Daniel. At sa pamamagitan ng kapatid na Daniel at kanyang mga tinuturo sa atin, sa pamamagitan ng buong kapatiran, sa pamamagitan ng MCGI.
Ang ating mangangaral ay naglalaan ng oras upang makipag-usap sa atin. Siya ay naglalaan ng oras upang maging espesyal ang katotohanan na maraming kapatid ang naglalakbay at kinikilala niya ang pagsisikap ng iba nang hindi iniisip ang kanyang sarili. Ibig kong sabihin, parang yung part na nakakaantig sa atin at bumubuhos ang kanyang mga luha para sabihin iyon. Pero ang realidad, alam nating mas mabigat pa ang kanyang tungkulin. Ngunit ipinagmamalaki niya tayo. Ito ang mga salitang ginagamit ko. Ipinagmamalaki niyang maging bahagi ng iglesyang ito at ipinagmamalaki rin niya tayo bilang mga miyembro ng Iglesia ng Diyos International. Alam kong ipinagmamalaki niya tayo kahit nakakaunti lamang ang ating nagagawa. At siya pa rin ang may pinakamabigat na pasan sa kanyang mga balikat. Ito ang bahagi na mas naaantig ako at ang makitang bumubuhos ang kanyang mga luha habang sinasabi iyon ay isang bagay na walang kapantay, hindi maikukumpara.
Una, salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat na naririto ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pakikipagkaisa ng Espiritu, pakikipagkaisa ng pananampalataya. Iiwan po namin palagi sa inyo ang aming mga puso na dumadalangin sa Diyos. Dalangin namin sana maingatan ninyo sa inyong mga puso ang bawat aral, ang bawat katwiran na itinuturo ng Diyos sa ating mga magkakapatid. Panahon natin ngayon na ang lahat ng mabubuting bagay na naituro na sa atin at ang mga katwiran pang ipinakikita ng Diyos sa ating mga magkakapatid ay para matupad natin na sama-sama, para masunod natin yung pinagpaguran ng kapatid na Eli ng matagal na panahon. Yung ipinangaral ng kapatid na Eli sa mahabang panahon ng kanyang buhay. Nakita ko po mula sa aking pagkabata kung paano niyang ipinagmalasakit ang kapatirang ito.
Kung paano niyang itinanim sa aking puso ang magtaglay ng mabuting kalooban sa kapatid, ng mabuting budhi, ng pagmamalasakit sa kapakanan ng ating mga kapatid. Ito po ang sinisikap ko na sa tulong ng Diyos ay maitawid sa inyo. Mga kapatid, kahit po baliwala ako sa inyo, kahit po nasa isang sulok lang po ako, masaya po akong pagmasdan kayo sa pag-iibigang ipinakikita ng bawat isa sa mga magkakapatid sa inyo-inyong mga lugar. Pinagmamasdan ko po kayong palagi, kahit nasa malayo ako. Tinitignan ko kung paano kayong nagtutulong-tulong, kung paano kayong nagbabahagi ng inyong oras. Alam ko po na hindi madali magbiyahe lang. Mahirap lalo na sa mga matanda ng kagaya ko. Sa bawat pagkakataong nakikita ko kayo, lalo pong lumalakas ang loob ko. Lalo kong nasasabi sa puso ko, nasa akin ang lahat ng dahilan upang manatiling lumalaban at matatag ang kalooban at nagtitiwala sa Diyos. Hindi ko po kayang sabihin lahat sa salita kung paano kong na-appreciate kayo mga kapatid sa inyong sama-samang paggawa. Sa bawat kamay na iniaabot ninyo sa kapatid na nangangailangan, sa bawat tulong na ginagawa ninyo sa kapwa-tao nating mga kapuspalad, sa bawat pagkakataong nakapila kayo, nag-aabang ng flight, bawat pagkakataong nandiyan kayo, hindi man po kayo kumikibo. Alam ko, sa inyong mga puso, taglay ninyo ang pananampalatayang bigay ng Diyos sa ating mga magkakapatid. Ingatan niyo po ang pananampalatayang yan, mga kapatid. Umaasa ako sa Diyos na magbibigay ng liwanag palagi sa ating mga puso't mga kaisipan para tayo makapagtapos ng ating mga pagtakbo. At kung sa anuman pong paraan, higit pa kaming makapaglilingkod, anumang paraan, higit pa po kaming makapagsisilbi.
Kung meron pang buhay, pagkakataon na ibibigay ang Diyos, gaano man kahaba, gaano man kaiksi, gaano man karami, gaano man kakaunti. Sisikapin po namin, mga kapatid, sa tulong nyo, una sa lahat, sa tulong ng Diyos, na ang lahat ng ito ay maipaglingkod namin sa inyo hanggang sa huling sandali ng aming mga buhay. Mahal kayo sa amin mula sa kaibuturan ng aming mga puso. Muli po, salamat sa pagtanggap nyo sa amin, sa mga kapatid natin dito sa Latin America, sa mga Spanish-speaking na mga kapatid po natin. Sa kabilang dako po ng mundo, tandaan ninyo, aalis man kami dito sa inyong lugar, pero mananatiling sa tulong ng Diyos, may mga kapatid kayo sa pananampalataya saan man dako naroroon ang kapatirang ito. Kung kalooban po ng Panginoon, sana isang araw, kayo naman ang makita namin sa Pilipinas. Ano man ang mauna, kung tayo man ay pagpapahingahin ng Diyos, o kung ano man ang dumating pa sa hinaharap, ang lagi nating maging panghahawak sa mamatay o sa mabuhay, tayo'y sa Panginoon. Pagpalain kayo ng Diyos, mga kapatid. Muchísimas gracias sa Diyos. Salamat po sa inyo, sa lahat ng mga pakikipagkaisa po ninyo. Words are not enough to say how much we appreciate ang inyo pong pakikipagkaisa ng paggawa. Pagpalain kayo ng Panginoon at ang inyong mga sambahayan. Hanggang sa muli, mga kapatid. Hasta la vista, si Dios quiere. Salamat po. Magandang araw sa inyong lahat.